So naglilinis tayo ng motor today. Yan. Oh, so kita nyo naman, napaka-pogi na uli ng ating motor. Oh, diba? Napaka-pogi na uli niyan. Oh. So ilang araw nga itong madumi at hindi nalilinis dahil nga po sa araw-araw na pag-ulan. Yan, may bagyo pa nga darating. Hindi na nga kasi ako makatiis na hindi lilinisin ang ating service. Yan, mas maganda malinis, di ba? Maputikan uli, at least medyo malinis-linis na at hindi na matanggalan man lang ng mga putik. Ayan, oh. So yan, nilinis ko nga po at ako ay may lakad bukas. Maaga akong aalis dahil po ako ay sana palarin na, no, mga kalayas. Ako ay may interview bukas sa Makati. May interview tayo bukas. Sana palarin tayong makaalis na at makapagtrabaho. Yan. Makapagtrabaho sa ibang bansa. Kailangan na po natin ng work para mabigyan natin ng magandang buhay ang ating anak, pamilya. Siyempre, di ba, lahat ng mga humihingi, ako naman po ay hindi madamot. Yan. Ako ay pag meron, ako'y tutulong. Siyempre, ngayon wala, <laughs> walang maitulong, di ba? <laughs> Kaya ito po, naglilinis ako ngayon ng motor para bukas ako po ay pa Manila. Magmumotor na lang po ako bukas. Para po madaling makadating. Sana safe tayo makadating sa Manila at safe din makauwi. At sana medyo hindi umuulan, ano po. Dito po ang weather ngayon dito, ang weather ngayon dito sa Lucban. Yan, medyo mainit po. Pero wala pong pasok today kasi nga sabi daw po ay may bagyo. May bagyo po kaya dineklarang na walang pasok ang mga school. So yan, napakainit po ngayon. Kaya nagkarwash na rin ako. Ayan, sana safe tayo bukas at makapasa sa interview.
Perfect!
Ayan, so sana makaalis na tayo at nang makapagtrabaho na. Para sa ganun ay makatulong tayo, no, sa mga financial ng ating mga anak. Ayan, siyempre maraming kagastusan pag may mga pumapasok na.
Wow!
Yan, tapos may hulugin pa po tayo. Siyempre ito pong ating motor ay hulugin pa. Kaya natatakot akong mawala ito sa atin. Kaya kikilos na tayo dahil sa ano po ito, napamahal na sa akin. Yan, itong motor na ito, kaya kailangan natin tapusin ng hulog. Kaya sana makapasa tayo sa interview at makapagtrabaho na. Ayun lang po mga kalayas, at ingat po tayo lagi at lagi pong maulan. Yan nga, may paparating na naman bagyo. Kaya ingat-ingat lang po sa pagdadrive at be safe lang po. Yan, okay. Maraming maraming salamat and God bless, good health. Ingat po pala.